Ayos! Good morning mga kaayos. So nandito kami ngayon sa Abuyog, Leyte.
Good morning.
So saan ito sa Abuyog? So nandito kami sa Balinsasayaw.
Balinsasayaw.
Ah, pumunta kami dito para maligo dito sa may Castañas Cold, uh, Cold Spring Resort.
Castañas Spring, Spring Resort.
So tayo na mga kaayos. Nandito pala yung kaayos team.
Hi mga kaayos!
Ansel.
Hello, mga kaayos.
Okay.
Ayos! Good morning, good morning.
Ayos, ayos. So mga kaayos, uh, nandito kami sa entrance nila. Uh, nagbayad kami ng uh, five hundred cottage. Then anim na tagta thirty. So six hundred eighty yung binayaran namin. So okay na boss. Samahan nyo na lang kami mga kaayos. Ito na yung Castañas Cold Spring Resort. So ito. Hello, good morning. Good morning. So mga kaayos, may pinakahanging bridge sila dito. So maligo muna tayo mga kaayos. Ito yung lugar nila oh. So ito lang yung dala namin pagkain. Kunti lang kasi anim lang kami. So ito, meron kaming uh, chicken, uh, rice, syempre spaghetti, tapos salad, at konting drinks lang kasi anim lang kami dito. Meron din sila ditong fish pond mga kaayos, kung saan makikita natin ang matataba at malalaking karpa.
So ano pang hinihintay natin mga kaayos? Tayo na at libutin natin ang Castañas Cold Spring Resort. Ito na pala ang kasalukuyang lugar ng Castañas Cold Spring Resort mga kaayos sa taong twenty twenty-four. Ang nakaganda sa resort na ito ay malamig talaga ang tubig dito. Napakasarap magbabad at nakaka-relieve pa ng stress. Tingnan naman natin mga kaayos ang aerial view ng Castañas Cold Spring Resort. Kung makikita nyo, napakalinaw talaga ng tubig at napakaganda ng kanilang pool. Tayo na mga kaayos, maligo na tayo.
Malamig mga kaayos dito. Grabe.
Good man. Mahagkot. <laughs>
Hello, mga kaayos. Nandito na tayo, naliligo na tayo mga kaayos. Sobrang lamig mga kaayos. Grabe. Try nyo rin ito mga kaayos. Maganda to sa mainit na panahon mga kaayos kasi sobrang lamig talaga niya. Yung ano dito. Maganda yung tubig dito. Ayan o. Oh. Oh, grabe mga kaayos. Ayos talaga.
Langoy. Practice dive naman tayo mga kaayos dahil first time namin itong kunan ng video ang aming pagdive.
The best talaga ang experience namin dito mga kaayos. Kaya inirerekomenda ko ang resort na ito sa inyo. Maganda dito mga kaayos, mag-i-enjoy ang buong pamilya mo. So hanggang dito na lang muna ang vlog ko ngayon mga kaayos. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa aking F B page at YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod ko pong video. Ayos!